So, ito sa sobrang dami ng mga RET natin, magawa ko ng mouse trap. Ito. Balde, nilagyan ko ng silupin. Ito is inano ko lang, ginuglo, glue stick. Pwede rin talian ng rubber or anong panali. Tapos binutasan ko sa gitna. Okay, ganyan, no? So, may pain. At nilagyan ko ng mga pain sa loob. Ayan, makikita natin, meron ng huli. Ilang minuto pa lang, nakahuli na ako. So, ito, nilagyan ko lang ng kahoy dito. Ayan. Marami dito eh. Nilagyan ko lang ng konting pain. Yung pain na nilagay ko is pagkain ng manok. Okay, paakyat dyan. At ngayon, meron ng huli.
Pa.
So, kailangan lang isil dito ng maigi sa gilid kasi tumatalon sila. So, pag hindi nakasil dito ng maigi sa gilid, maaaring makakalabas. Ayan o. Meron ng huli, dalawa. So, sana bukas madagdagan ulit.
Pa.